Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aries, para sa Marso dalawampu't walo, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayong araw, ikaw ay inaanyayahang yakapin ang iyong likas na diwa ng pagiging mapangahas at puno ng pagnanasa sa pakikipagsapalaran. Bilang isang Aries, ang iyong kaluluwa ay laging nagnanais ng bagong karanasan, ng mga hindi pa natutuklasang posibilidad, at ng mga pagsubok na magdadala sa iyo sa mas mataas na antas ng pag-unlad. Ito ang araw upang hayaan mong mangibabaw ang iyong likas na tapang at yakapin ang hindi inaasahang pagkakataon na maaaring dumating sa iyong landas. Sa pagsapit ng Marso dalawampu't walo, isang natatanging enerhiya ang bumabalot sa iyo, isang paanyaya upang lumabas sa iyong comfort zone at tuklasin ang mundo sa mas malalim at makabuluhang paraan. Ang mundong ginagalawan mo ay puno ng hiwaga, at sa araw na ito, ikaw ay binibigyan ng pagkakataong tuklasin ang mga bagong bagay na magbibigay liwanag sa iyong puso at isipan. Huwag kang magdalawang isip na sundan ang iyong likas na pag-uusisa, sapagkat dito mo matutuklasan ang mga sagot na matagal mo nang hinahanap. Subalit sa kabila ng sigla at pananabik na dala ng araw na ito, may mga pag-aalinlangan na maaaring sumiksik sa iyong isipan. Ang takot ay maaaring magpaurong sa iyo mula sa mga bagay na hindi mo pa nasusubukan, ngunit ito rin ay isang senyales na ikaw ay nasa landas ng paglago. Isang mahalagang paalala, ang tunay na tapang ay hindi kawalan ng takot kundi ang kakayahang magpatuloy sa kabila nito. Ang takot ay bahagi ng buhay, ngunit hindi ito dapat maging hadlang sa iyong pag-unlad. Bagkus, gamitin mo ito bilang inspirasyon upang lalo pang palakasin ang iyong loob at patunayan sa iyong sarili na ikaw ay mas malakas kaysa sa iyong mga pangamba. Sa pagdaloy ng araw, maaari mong mapansin na ikaw ay mas madaling nakakaramdam ng damdamin at alaala mula sa nakaraan. Maaari kang mapukaw ng mga emosyon na dati mong isinantabi, mga pangyayaring maaaring nagdulot sa iyo ng lungkot, saya, o pag-aalinlangan. Huwag mong iwasan ang mga damdaming ito. Sa halip, kilalanin mo ang kanilang presensya, at unawain ang mga aral na nais nilang iparating sa iyo.
Sa pamamagitan ng masusing pagmumuni-muni, matutuklasan mo na ang iyong emosyon ay isa sa pinakamakapangyarihang gabay na maaaring tumulong sa iyong landasin. Mahalaga ring pagtuunan ng pansin ang mga ugnayan sa iyong buhay. Ang pagmamahal ay may kakayahang baguhin ang pananaw natin sa mundo, at sa araw na ito, hinihikayat kang suriin kung paano ka minamahal at paano ka nagmamahal sa iba. Ang bawat koneksyon na mayroon ka, sa pamilya, sa kaibigan, o sa isang espesyal na tao, ay may malalim na impluwensya sa iyong mga desisyon at kilos. Sa pamamagitan ng pagyakap sa pagmamahal, binubuksan mo ang iyong sarili sa mas maraming pagkakataon para sa paglago at kasiyahan. Subukan mong ipakita ang iyong pagpapahalaga sa mga taong malapit sa iyo. Ang simpleng pagbibigay ng oras, pag-aalok ng suporta, o pagpapahayag ng pasasalamat ay may kakayahang palalimin ang iyong ugnayan sa kanila. Tandaan na ang pagmamahal ay hindi laging nangangailangan ng malalaking kilos, madalas, ang maliliit ngunit taos-pusong aksyon ang may pinakamalaking epekto sa puso ng iba. Sa praktikal na aspeto, ngayon ay magandang araw upang maging mas aktibo sa iyong buhay. Ang iyong maswerteng kulay ay pula, ang kulay ng lakas, tapang, at sigla. Ang pagsusuot ng kulay na ito ay maaaring magbigay sa iyo ng dagdag na kumpiyansa at determinasyon upang harapin ang anumang pagsubok na dumating sa iyong araw. Ang iyong maswerteng numero ay tatlo, siyam, at dalawamput isa. Ang tatlo ay sumasalamin sa pagkamalikhain at ekspresyon ng sarili, paalala na hindi mo kailangang sundin ang agos ng iba kundi dapat mong sundin ang tinig ng iyong puso. Ang siyam naman ay kumakatawan sa espiritualidad at karunungan, nagpapaalala sa iyo na ang bawat karanasan, mabuti man o masakit, ay may dalang aral na magpapalawak ng iyong pangunawa. Samantala, ang dalawamput isa ay simbolo ng mga bagong simula, naghahayag na ang araw na ito ay maaaring maging pinto patungo sa panibagong kabanata ng iyong buhay. Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang paggawa ng isang bagay na hindi mo pa nagagawa noon. Maaring ito ay isang bagong proyekto, isang bagong libangan, o isang bagong desisyon na maaaring magbukas ng mga bagong posibilidad para sa iyo. Huwag kang matakot na lumabas sa iyong nakasanayang gawi. Sa pamamagitan ng pagsubok ng bago, mas lalo mong masusumpungan ang sarili mong kakayahan at hangganan. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang balikan ang iyong mga karanasan. Isipin ang lahat ng iyong natutunan at pasalamatan ang iyong sarili sa pagiging matatag at determinado sa kabila ng mga hamon. Ang araw na ito ay isang paalala na sa bawat pagsubok na iyong nalalagpasan, ikaw ay nagiging mas matibay at mas handa sa kung anuman ang dadalhin ng hinaharap.
Ikaw ay isang mandirigma, Aries. Ikaw ay isinilang na puno ng tapang at sigla, isang nilalang na hindi natatakot lumaban para sa kanyang mga pangarap. Huwag mong hayaang pigilan ka ng takot o pag-aalinlangan, yakapin mo ang bawat hamon ng may buong loob at tiyakin sa bawat hakbang na iyong tinatahak, ikaw ay mas lumalapit sa katuparan ng iyong mga pangarap. Magpatuloy ka sapagkat ang iyong kinabukasan ay puno ng liwanag, pag-asa, at walang katapusang posibilidad. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.